Balikan natin ang ulat ni Daniel Manalastas hinggil sa issue ng umano'y Gentleman's Agreement sa pagitan ng Pilipinas at China. Daniel?
Yes, Audrey, naglabas din ng opinyon ng ilang senador hinggil sa napaulat na Gentleman's Agreement na umano'y pinasok ng nakalipas na Duterte administration at kausap umano ang China. Malaking tanong ngayon, Audrey, ay kung magiging epektibo ba ang umano'y Gentleman's Agreement. Pero sabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, wala raw binding o hindi magiging epektibo ang kasunduan kung ito ay informal lamang. Meron man o ating Pangulo pa umano ang pumasok dito.
Kung si Harry Roque ang source ng lahat ng ito, let him be ready with his proof or evidence so that he can convince us that there is really such an agreement. Pero if it is only the word of Harry Roque, ako, I will remain unconvinced that there was ever an agreement. Oo nga, no matter the position, because it is an informal, unwritten, unrecorded agreement. So, malay mo, kailangan may concurrence yan. Hindi, how can the concurrence be given to a who's he said, she said the scenario? Di ba?
Audrey, ang isa sa mga dating presidential spokesperson ng Duterte administration na si Attorney Salvador Panelo, pinabulaanan din na mayroon talagang gentleman's agreement noong Duterte administration na kasama ang China. Hindi niya raw alam kung saan nagmumula ang nagbunyag nito.
There is no such animal. Nung marinig ko yan, tinawagan ko kagad si dating Presidente Duterte. Twice over nung Holy Week. Sabi niya, "I have not entered into any gentleman's agreement whatsoever." Kaya kung sino man nagkakalat nun, eh, <laughs> tanungin niyo bakit siya nagkakalat.
Pero kasama niyo po dati sa administration nagkakalat.
Hindi siya kasama.
Ah.
He was never a member of the cabinet when we went to Japan, or rather to China.
Okay.
So, in short, Marites lang yon.
Oh, definitely.
Samantala, Audrey, walang gentleman's agreement sa pagitan ng China at Pilipinas. Yan din ang iginiit ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año. Ayon kay Año, ilang beses na iginiit ng China ang naturang kasunduan na nangyari umano sa pagitan ng China at nakalipas ng administrasyon. Pero hirit ng kalihim, wala namang maipakitang pruweba ang China na nagkaroon nga talaga ng kasunduan.
For the meantime, we will fight for our rights. We'll make sure that we are protecting our territorial integrity and ensuring our sovereign rights within our EEZ.
Audrey, sa punto ito, meron na rin resolusyon sa Senado na naglalayo na imbestigahan nga yung napaulat na gentleman's agreement. Pero hanggang ngayon, wala pang date kung kailan magsasagawa ang Senado ng pagdinig. Audrey?
Maraming salamat, Daniel Manalastas.